Ayan, magandang magandang umaga po. Andito po tayo sa Lubayat Real Quezon. Ayan po yung kargada natin. Dandahan lang po tayo. Papunta po tayo sa lupa na pag-aari ng Papa noon. Ito po yung fresh na fresh na water na pwede niyong puntahan dito sa Lubayat Real Quezon. Ayan, napakaganda po. Uh, sarap po. Napakasarap po yan. Paliguan sa umagang umaga. Napakalamig po niyan. Ayan. Ito po ang lugar ng Lubayat Real Quezon. Makikita niyo po yung mga kausuotan namin dito. Kung makikita niyo po. Ayan po yung suot ko. Nakabota. Dahil pupunta po tayo sa gubat. Nako, natanggal na yung ano ng kapatid ko. <laughs> Nabuslot na. Ayan. Yan po yung kapatid ko. Makikita niyo po yung karga-karga niya. Yung karga-karga niya pong pagkain namin sa tatlong araw, dalawang araw. Bababa po kami Linggo, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo ng hapon o tanghali, bababa po kami para ma masalubong salubungin kami ng aming pamangkin. Ayan. Whew. Nakakapagod. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking F B Live, F B o Reels. Yan po yung mga kasuotan kapag umaakyat ka sa mga kagubatan. Meron kang karga-karga, lagayan ng tubig. Siyempre, kailangan may dala ka parating tubig. Dahil kapag naglalakad ka, ay makikita nyo po yan. Ahonin. Talagang tagaktak po ang pawis nyo dyan. Ubos ang pawis nyo. Ayan, akit tayo sa ilaya na yan. Ayan, maraming maraming salamat po. Patayin ko muna. Dahil ahonin na. Kailangan natin mag change gear. Whew. Ayan. Whew.